So, ito na yung mga nabili nating pellet gun guys. So, ito na sila lahat. Um, bale, familiar na rin naman tayo sa mga model na ito. Um, bale, anim silang lahat. So, dalawang pistol, saka apat na submachine gun. So, pakita ko lang. So, itong una is, um, wala pa ako nito. Ito yung Beretta na plastic. So, ayan. So, lahat, lahat na ito na testing na guys. Kanina sa store na binilhan ko. So, ayan. Saka, itong second pistol natin is parang Glock. Pero maganda yung kanyang design kasi parang camo, nakakamo or parang graffiti. Parang ganun. Yan. Ito yung kanyang magazine. Ito nakalagay Austria. Okay. Glock Austria. So, um, parang yung part na to, yung parang metal niya, um, parang may opening siya. So, ingat lang din pagkasa kasi baka maipit yung daliri niyo dito, baka masugatan pa kayo. So, yan lang. Ingat lang kayo magkasa. Yan. So, makita natin yung um, internal parts nito. Okay naman siya. Maganda naman yung itsura. Saka sinamahan ko na lang rin ng dalawang uh, uh, plastic na dalawang balot ng mga bala.
Then ito naman is, siguro hindi na rin naman tayo, uh, um, I mean, familiar na rin naman tayo. So ito yung uh, parang Scorpion, Scorpion gun. So uh, same model lang yan. M thirty-seven. M thirty-seven na Scorpion. Based sa totoong baril na Scorpion, um, pro Scorpion ba yun? Na submachine gun. So yan. So yan. Buksan na lang, buksan na lang natin. So ayan, um, ito yung kanyang um, magazine. Tapos, um, ah, so nakalimutan, siguro na di nakuha yung isang, nakalimutan siguro yung ano nito. Naku, yari ako dito. Nakalimutan yung kasahan nito. Hindi ko rin na-check kasi, ayun. Yun lang. Sige, yan yun na guys. Hindi ko na lang i- i-regalo yan. Pero ito, um, ayan, uh, tinanggal nila. Ayan, tinanggal muna nila. So, ikaw na lang kakabit kasi madali lang naman. So, uh, dapat dito yan nilalagay. Di, uli ko na nakita, wala, wala na pala. Sige, hayaan nyo na lang. Hindi ko na siguro ito ibibigay or i-regalo. So, ayan. Um, na-review ko na rin to nung matagal na rin. So, ayan. Or baka nahulog lang siguro. Hindi ko nakita. Sige. Then, ito is um, yung Uzi. Uzi naman na model. Again, uh, di na, di, di na rin naman tayo medyo um, new or bago dito kasi alam na rin naman natin yung mga models na to kasi na-review na rin natin. So, ayan. Um, Uzi. Ito yung magazine. Ito yung kasama niya guys ulit. So, ganito. Um, yan. Tapos parang may external na attachment. Yung parang foregrip. So, yan. Pagtatakid, press nyo lang yung button na to. Then, itong uh, parang muzzle niya. Para mas maangas pag mas maangas yung itsura. Yan.
So yeah. Saka isang plastic na bala, isang kilo siguro to. Yellow. Okay. So yeah, um, lahat ito ay except dito sa isang scorpion ay ireregalo natin para sa mga pamangkin ko. Kung sino bang mga natirang mga bata bukas. Kasi kaya nga, season of giving nga, ika nga nila. Yan, so yeah. Thank you for watching. Like, share, and subscribe. See you on the next video.